Hello mga kasari, good morning. Ah, Merry Christmas. <laughs> Eh, ano na ngayon eh, ah, December one. So, ano na tayo, malapit-lapit na tayo sa ating Christmas, di ba? Ah, malapit-lapit na ang twenty-five. Ilang weeks na lang din mga kasari at Paskong Pasko na. Pero yung tindahan ko hindi Paskong Pasko kasi wala akong decoration dito. Ah, ngayong umaga, Uh, mag-haul ako sa inyo ng aking kaunting pinamili na mga dineliver sa akin kanina at ito ay ka nung isang araw. Uh, sabi ko, uh, isasabay ko na lang sa pag-haul ngayong Friday kasi may delivery ako ngayong Friday. At yung isa hanggang ngayon ay hindi dumating, siguro baka next week pa kasi sabi nila baka daw busy sila. Ah, uh, nung last na nag-deliver sila dito, sabi ko, ano, de-deliver ba kayo next week? Sabi nila, mala, maano lang daw, malalaman ko lang kasi busy. Tas di ba mag-ano na ngayon, mag, magpapasko. So maraming nag-order na mga chichirya kasi yung dala nila guys is Jack and Jill. So ngayon guys, uh, i-haul ko lang sa inyo itong aking paninda. Hindi na ako mag-price kasi lagi-lagi naman nagpa-pricing tayo. Ito na lang. Wala. At uh, chinek ko kanina yung resibo ko, wala namang tumaas guys. So ito na lang. Ah, uh, meron tayong sa ano ito guys, sa Tindahan Club. Yung product ng Tindahan Club is Unilever. So ito lang ang aking binili sa kanila na sabon. Dalawang Dove na white na ninety grams. Ito lang dalawa. Dalawa lang ang kinuha natin kasi di naman ito masyadong mabili. Pero sabi daw ni Barbie, Barbie Store Vlog, ito daw ay maganda sa balat. Lalo na pag nagkakaedad tayo, na dry skin na tayo. Gaya ko. Ito guys, dalawa lang ang aking kinuha. Tapos, uh, one dozen na surf powder. Isang dosena na surf powder. Ayan. I-haul ko lang ito guys. Hindi na ako magpa-pricing. Parehas lang naman ito. Ah... Uh, Bali, dala, ah, isang dosena. Pero dito, ito ay, ah, kasi bago ito sa akin, ah, mag-pricing tayo dito kung magkano ba ang ating, magkano ba ito dito sa, sa kanila. Itong Knorr, ah, Knorr Sinigang, ah, Knorr Seasoning Liquid Original. Ang isang ganito guys is fifty-eight ang puhunan. Ang puhunan nito is fifty-eight. Uh, magpa-plus lang tayo dito ng ten percent para Um, uh, maliit lang kasi parang kung magpa-plus ka dito ng twenty percent is masyado nang malaki. So magpa-plus lang tayo dito ng ten percent guys sa ating presyuhan. fifty-eight pesos guys ang isa nito. Dalawa lang ang binili ko. Kasi di ba magpapasko, marami naghahanap ng mga seasoning. I-try ko lang yan. Ngayon pa lang ako niya nakatinda. Tapos ito ang ating mga best food, uh, sandwich mate, salad mate. Pwede itong isa eh, ano natin sa ating mga salad. Nag-ano na ako nito guys, bumili na ako paunti-unti para meron akong stocks. Kasi ito, hindi naman ito masyado mabili dito sa aking store. Pero may na, may naghahanap pag merong mga okasyon. Dalawa lang ang kinuha ko ng salad sandwich mate. Tapos, meron pang dalawang sandwich spread din na ano ng best food. Best food na product ito guys. Mas mura ito kaysa Lady's Choice na mga product. Dalawa lang din, sandwich spread siya. At ito, ito yung Lady's Choice na ano na product. Dalawa lang din ang kinuha ko kasi napakamahal guys nito. Parang ang hirap mo ma-dispose, lalo na dito lang ako sa sa amin, dito sa barangay lang, 'di ba? Maano, mahirap mai-dispose ito. Pero kumuha pa rin ako kasi baka ngayong Pasko ay may maghahanap ng mga palaman. Dalawa lang din. Dala-dalawa lang yung binili ko. Para hindi naman tayo ma... Kasi baka mamaya ma-stock. <laughs> Pagsabayan sila mamili, nako, wag na. <laughs> Walang bibili sa'yo. Pagsabayan sila. Kasi yung iba, doon bumibili. Uh, yung bagang ano na, uh, siyempre mamimili sila doon. Di, isama na nila ito kasi bibili pa sila dito, di ba? Mayonnaise ng Lady's Choice. Ito yon guys. Dalawa lang din ang kinuha ko. One, uh, two hundred twenty-two milliliters. Ito, ano na ito eh. Nasa one hundred na akong i-retail ko. Yung isa nito. Nasa one hundred pesos, di ba? Parang hindi na tayo kakain ng palaman. Dahil lang yan sa mahal. At ito guys. Ay, ang binayaran ko pala dyan sa, yun lang ha guys. Ang binayaran natin is ano na ha. Tingnan nyo, eight hundred ninety-six na ang binayaran ko sa Tindahan Club. Yun lang yun, ilang items lang. Diba? Ang mahal talaga. nine hundred, ah, eight hundred, eight hundred ninety-six. Hindi ba guys? Grabe. Tapos ito naman, ito ay dumaan lang dito yung ano, yung sasakyan na parang van. So huminto sila, sabi nila kung ano daw, kung kukuha daw ko ng mga chichirya nila. Sabi ko, taga saan ba kayo? Sabi nila, taga Aklan daw sila.
Every two weeks din daw sila nag ano. First time nilang napadpad dito sa lugar namin. So kumuha ako guys. Ito ay Yahoo Biscuit Peanut, Peanut Butter Sandwich. Mura lang ito sa kanila. fifty pesos. Ayan o. May ano pa. May tag. <laughs> Nilagyan talaga nila ng tag. fifty pesos ito. So pwede ko siyang ibenta ng six pesos. So may sampung piso ako sa isang pack. Dalawa na yung kinuha ko guys. Ito ay walang resibo. Ito ay mocha sandwich. Bali dalawa. Tapos, isang uh, Tatos. Tatos pizza flavor. Isa rin nito. Ito ay tig ano ito sa kanila. Uh, seventy-eight. seventy-eight ang isang pack. So, ibig sabihin, mas malaki-laki yung tubo natin kasi seventy-eight lang, diba? Uh, yung kuha ko ng isang ganito na mga easy is doon sa kabilang grocery is eighty-five. Kasi ito ay seventy-eight. Pwede natin siyang, kung ibenta natin siya ng eleven, kasi eleven dito sa akin yung mga easy, mas malaki-laki yung tubo natin dito. Tapos, uh, pizza flavor. At itong juice, bago ito sa akin dito guys, Island Fresh. Island Fresh na, na juice. Ewan ko kung masarap ito. Kasi ngayon lang ako nakakita <laughs> nito sa kanila. Ito ay seventy pesos ang isang box. Pwede natin siya ibenta ng sampu, sampung piso. Oo. Island, uh, Island Fresh. Ewan ko lang kung masarap ito. Wala naman nakalagay kung anong prod, kung anong brand ito eh. 'Di ba yung iba nakalagay Zesto? Wala, Island Fresh lang talaga. So bago siguro. So ito, ito yung ating Alaska. Ito yung nung isang araw din. Anong isang araw ba ito? Nung nagla-live ako na dumating sila. Ito ay ano, uh, one hundred fifty grams guys na Alaska. Anim lang ang binili ko kasi minsan hindi mabili ang Alaska. Birch Tree talaga ang pinaka best seller dito sa akin guys. At itong ano, itong three hundred grams na Alaska din. Tatlo. Tatlo ang binili ko. Tatlo lang. Tapos, ito lang din guys. Ah, uh, two in one crema asada. Tatlo lang din. Ito, masarap ito sa ano, masarap ito sa, one time kasi nagluto ako, Maja Blanca. Ito yung nilagay ko, masarap siya, talagang malinamnam. Imbis na condense yung ginamit ko, ito na lang yung nilagay ko guys. Talagang, uh, sabi ko sa inyo, masarap ang Maja Blanca. <laughs> Lalo na pag may mais. sixty pesos ang bintahan ko dito guys.
Sa Alaska na ito. Ito din ang ano, mabili ito dito. Sa isa, isa lang naman ang bumibili dito, yung nag-, gumagawa ng ice candy. Siya lang yung bumibili. Ito yung nilalagay niya. Tatlo lang guys ang ating uh, binili dyan sa Alaska. Ito ha, wala itong resibo. Nasa ano lang yan, yung bili ko dyan is one hundred plus seventy-eight at saka seventy. two hundred forty-eight lang ang presyo ng itong juice at saka itong biscuit. Kasi sa ano lang ito, sa naglalako na walang dalang resibo. Yung binayaran natin guys sa Alaska is six hundred ninety, six hundred ninety-six. Yun lang ha, ito lang. Diba? Sobrang mahal na ng mga paninda na ngayon. Yung isang libo mo, ilang piraso lang na paninda ang mabibili natin. So ayun lang guys ang update ko sa inyo kasi hindi dumating yung aking isang ahente ngayong, ngayong araw, yung Jack and Jill, hindi pa siya dumating. Ang ewan ko kasi usually dumadating yan is ano talaga nine o'clock or ten. So maaga pa naman, so baka maya-maya dadating yun siya. Uh, hintayin na lang natin. I-update ko na lang kayo guys kung darating nga siya. Lang guys ang aking update sa inyo ngayong araw sa aking mga deliveries ngayon at noong uh, isang araw. Uh, in-update ko lang kayo sa mga bagong paninda na naman na dumating sa atin, sa bagong blessing sa ating tindahan. At hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.